Subo ka na. Hindi ako nakabono sa isang libo na peke. Dito to sa one two tuloy.
Seven, seven, nine, sixty, seventy, eighty, ninety. Salamat po.
Gcash na kay Juliet.
Ano ko ninyo ngayon, ma'am?
Hindi, Day, tignan ko, Day.
Sa tawag nito, te. Hindi tayo friend doon.
Paalala mo rin sa kay Kuya, ano, ma'am, yung...
Mil.
Sige. Isang Mighty Green. Sa Camel, eh, check natin yung
Pusa. Kagat ka ng pusa. Kahit mabait yan, may ngipin, may pangil pa rin yan.
Estudyante.
twenty-eight po ang balik ko, ma'am. Bali, ang magiging order nyo po, si Camel apat na rim. Mighty Green po isang rim. Ma'am, sa Winston Red, di ba isang rim at tatlong kaha?
Oo.
Ang pumasok lang po sa Winston, isang rim at isang kaha, pero may dalawa pong libre. Ang mangyayari na lang po doon, yung dalawang libre, tsaka yung isang kahang sobra, yun ay magiging stock mo.
Hmm.
Tapos yung kay sir na lang yung isang rim.
Yung isang room sa kanya.
Ah,
Hmm, sige.
Huwag mo na ibigay yung ano para sa'yo na yung ano, yung is, bent, pambenta mo na dito yung, yung dalawang libre tsaka yung isang kahang sobra.
Dalawa. Oh, akin na talaga yun. Barbawi ako doon sa ano.
Ah, po.
Binigay ko na kara sa kanya lahat eh.
Oo. Bali, seven one oh five. Baka na mis na misunderstanding lang din kay sir, no? Taga saan ba yun, sir? Yung binibigay niya?
Diyan sa Grandiosa.
Sa kabila?
Nagtitinda lang yun doon sa may ano, sa may pier. Sa may pier pa yun nagtitinda.
Ah, sa Pier. Saan Pier?
Mm.
Dito sa may...
Manila.
Ah, Manila mismo.
Mm.
Hmm.
No, para sa kami ni kuya nito kasi mangot.
<laughs> Pwede.
Ma'am, ito one point one ha.
Lugi ako talaga ya, Siyam.
Oo nga po.
one point one ha. Ayan.
Di ko rin kasi maano ma'am, at siya kasi yung hawak na stock
Oh.
Yan, i-record na kita ya ah.
ano. Pasensya
<laughs>
Hindi,
na po ah.
Grabe.
yun lang naman ang i-record ko ya eh.
Ayan. Ito, ito ma'am, itong dalawa na to, libre.
Free yan.
Ito po yung nakuha sa credit.
Mm.
Ngayon, itong isang sobra sa'yo na to. Tapos ito yung bigay mo sa kanya.
Nagbablog si ate.
Ha?
Mm. Oh, may vlog ako sa YouTube ya.
Tapos, apat ng Camel, isang Mighty Green po. Okay po?
Tama, ma'am?
Oh, ito na lahat ya. Lay, bilisan mo na, Lay.
Okay po.